Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ah, wala. Wala kasi ako number sa rescue. Sa M D R R.
So nandito tayo sa area ng Lada National Highway.
Algis, halika, eh, i-record mo yung ano, yung number ng M D R R.
Nandito po may na disgrasya dito na nagbagsakan ng puno ng kahoy. Ayan, bumagsak sa kanila. So alhamdulillah, ligtas naman yung dalawa. Ayun,
Ah, sige.
yung dalawa na yun. Pero ang motor nila ito na.
May nagtawag na?
La Akbar.
nine five. Oh, tapos,
Allahu Akbar.
ano na?
Ayan ang natumba.
three five
Ayan o.
nine three five. Saglit ah.
Ayan, ipit na ipit talaga.
Hindi, tayo tayo.
Ayan, itong dalawang nakasakay na ito, siguro mga manigsungkit ito kasi may dala silang sungkitan ng nyug.
zero nine three five
Ayan, kawawa naman.
five four five five four five. Tapos,
So,
seven five three three.
yan, yung dalawa na yan, oh. Yan ang sakay ng motor na to, yung dalawa na yan.